Minamasahe o nilalamas ko ang paa ng manok na maraming asin. Dalawang beses ko ito ginagawa. Ayan, para malinis. Medyo matagal ang pagmasahe ko sa mga paa at ito ay aking uh, binabanlian ng mainit na tubig para lubusang malinis ang paa. Pero ito ay nabalatan na nung aking binili sa talipapa. Ayan. Of course, uh, basic lang naman ang pagluluto ng adobo. Nasa iyo na kung ano ang ilalagay mo. Meron itong suka, meron itong uh, uh, bawang, nilagyan ko ng luya. Pwede rin namang uh, bay leaf or dahon ng laurel. Eh wala kaming dahon ng laurel kaya luya ang aking ginamit para uh, alis amoy na rin. Ayan. Uh, cracked black pepper, pwede ka maglagay ng betchin. Of course, may brown sugar. Optional po ang brown sugar kung ayaw mo ng manamis-namis dahil ang aking eighty-nine years old na mama ay mahilig sa medyo matamis na ulam. Ayan, may oyster sauce. Ayan, of course, ito ay nilagyan ko rin ng tubig. Tapos, uh, ginisa sa mantika ang uh, ginger, garlic, at onion. Nilagyan ko ito ng cayenne powder dahil wala akong available na labuyo. At ito ay, of course, uh, nilagyan ko ng uh, uh, sabaw, yung tubig. Pinakuluan ko. Depende ang pagpapakulo ay depende sa tagal na gusto mo. Malalaman mo kung luto na ang uh, chicken feet kung ito ay medyo ano na, nagka-crack na yung kanyang balat, na lumalapot na yung sabaw ng konti. Of course, nilagyan ko rin ito ng cornstarch na minix ko muna sa water para medyo sticky ang sabaw. Ayan. At uh, ikaw ang bahala kung gaano katagal mo gustong palambutin ang chicken feet. Masarap ito, lalo na kapag bagong saing ng kanin, umuusok-usok pa, ito ay aking siniserve kaagad. Ayan, marami sa ating mga Pinoy ang hindi kumakain ng chicken feet, pero depende na rin sa atin kung malinis ang pagkakaluto. Hindi mo rin kasi basta ako mapapakain ng chicken feet kahit saan, unless luto ng mama ko.